Patuloy at sunod-sunod ang paglingap ng Iglesia Ni Cristo sa mga kababayan nating biktima ng kalamidad sa iba't ibang probinsya. Sa kasalukuyan ay nasa Cebu Province ang ating kasamahang si Mar Gabriel kung saan nilingap ang mga residente doon na biktima ng mga kalamidad.
Bakas pa rin ang matinding pinsala na iniwan ng nangyaring flash flood sa Danao City. Libo-libong residente ang nawasak ang bahay at nalubog sa baha sa kasagsagan ng pananalasa ng Bagyong Tino. Maraming residente ang hirap pa ring makakuha ng supply ng inuming tubig at makakain 4 na araw matapos ang nangyaring trahedya. Ang Iglesia Ni Cristo mabilis na tumugon sa pangangailangan ng ilang apektadong residente sa pamamagitan ng lingap sa mamamayan. Personal itong inihatid sa bahay ng mga nasalanta.
Ang sitwasyon po sa dito po sa amin ay wala po kaming mapagkukunan, pagkain, maging damit, lalo na po tubig.
Kasama sa natulungan ang pamilya ni Christine Abara. Kwento niya, muntik na silang malunod ng kanyang anak sa gitna ng baha.
Yung tinawid namin po doon, hanggang liig po yun eh. Kala talaga namin noon, kanang, hanggang sa palalim siya ng palalim, hanggang sa dito na, umabot na, papunta na doon sa kuan. Tinanggap ko na talaga yung kapalaran naming mag-ina noon na.
Ang natanggap niyang lingap, plano niya ring ibahagi sa kanyang mga kapitbahay na tumulong sa kanila. Inabutan din ng lingap ang pamilya ni Joey Sales. Walang natira sa kanilang mga gamit sa bahay matapos itong malubog sa baha. Mabuti na lang at nakaakyat sila sa bubong ng kanilang bahay, kaya lahat sila ay nakaligtas sa trahedya.
Dako na kini katabang kay wa man may makaon, wa mainom.
Bukod sa Danao City, sabay-sabay ding nagsagawa ng lingap sa mamamayan sa iba pang bayan at lungsod sa lalawigan ng Cebu na sinalanta ng Bagyong Tino. Patuloy din ang isinasagawang repacking ng mga kaanib sa Iglesia Ni Cristo para makapaghatid ng tulong sa mga nasalanta ng kalamidad. Mar Gabriel, matatag, matapang, matapat.